Nakarami ka na?
Wala.
Ha? Bakit?
Matumal.
Patando ka nakatambay.
Siyempre ay, oo.
Papahinga. Ano ba masarap? Kasbuko. Kumain ka na. Saan ka kumain?
Yan.
Eh, di ba ikaw yung nagtitinda ng balot sa gabi?
Oo.
Ba't ah, parang dublikayod ka yata? O, titinda ka pa ng ice cream sa umaga. Tapos, bigyan mo ako isa.
Siyempre ah.
Ba't nagtitinda ka pa ng balot sa gabi?
Oo ah.
Marami ka bang binubuhay?
Marami.
Ha?
Sampo.
Marami?
Oo.
<laughs> Anong klaseng pagbubuhay yan?
<laughs> Hanap pa tayo.
Mga ano ba yung mga anak mo?
Oo. Ah, nag-aaral, dalawa.
Tapos, nag-aaral.
Puro college.
Marami ka ng benta?
Wala pa, konti pa. four hundred pa lang.
Mga ilan na?
four hundred pa lang.
Ha?
four hundred.
Ilang peraso ba yan?
Isang daan.
Sandaan. Pag napaubos mo yan, magkano sa'yo dyan?
Five. Five.
Saan pa iikot niyan?
Kalaw.
Tsaka galing yan?
Kabulay.
Ha?
Kabulay.
Kabulay? Pag ganun ka na? Ba't di ka nagja-jacket? Sobrang init.
Ay!
Wala ka bang jacket?
Lalo akong kukunin.
Ha?
Lalo akong papawisan.
Eh, kaysa naman wala kang jacket, yung mga balat mo masusunog.
Hindi ah. Tagal na ito, oo.
Tapos mamaya naman magtitinda ka pa ng balot.
Oo.
Ha? Ah, tandaan mo ko?
Oo ah, Plaridel.
Mm.
Oo naman po. Anak, ah, Manuay si... Kasama namin na guys buko.
Mm, sige, Tatay Bernie.
Berne, oo.
Teka, eh, di ka nagja-jacket. Sigurado ka, kumain ka na.
Oo ah. Sanay na sanay na sa init. Pero kung nung hindi pa ganito ang mata ko, construction eh.
Tapos, bukas.
Nakaubad pa ako.
Tapos bukas, ay mamayang gabi, magbabalot.
Balot. Mga bandang five thirty.
Hanggang anong oras naman ang pagbabalot mo sa gabi?
Ah, alas diyes.
Hanggang alas diyes. Ah, doble kahit ka. Magtitinda ka ng ice buko sa umaga, magbabalot sa gabi.
Oo.
Ilang taon ka na ba tayo?
Sarado.
sixty.
Oo. <laughs>
Tado sixty. Ilan ba yung binubuhay mo? Ba't nagdudubli kahit ka? Dalawa ang anak mo.
Dalawang, oo, dalawa.
Yung asawa mo ay
Anong trabaho ka nga eh?
katrabaho din.
Ala.
Ala, bahay lang.
Hmm. Lalaba ang mga damit, damit namin.
Daanan kita kanina, pauwi ako eh. Minto ako dun, binalikan kita. Sabi ko, ikaw pala yung kako, nagtitinda ng balot sa gabi.
Oo.
Takasipag mo.
Ah, dyan na ako, naka-standby at inaantok na ako.
Hindi mo naman papahinga, patulog. Dapat may dala kang duyan.
Hmm? O, ah, uh, di alala ako, tutul makatulog na ako ah.
<laughs> Pag madala ka ng duyan, dire-diretso sa tulog mo.
Dahil, ha? Oo ah.
Magdidire-diretso na tulog mo. Sa alang, ala, ano, alauna ng tanghalian, tapat. Tapos ganito pa kainit.
Alas, ah, minsan, umuwi ako, kainitan, alas tres. Ayaw, umuwi ako.
Wala ka namang high blood.
Wala.
Sakit sa puso, wala.
Wala.
Kasi pag ganito kainit, nag, nagbibisikleta ka, may posibilidad na tumaas yung blood pressure mo, sobrang init.
Oo. Wala. Mahirap, mahirap pa kapitan yung kwan. Yung A B na dugo.
Ha?
Dugo ko A B. Kaya mahirap sa kapta, kapta, kwan. Mga type O ang marami niyan.
Ano ba yung dugo mo?
Type A. A, A B.
Kaya hanapin yung dugo mo ah.
Oo.
Ibi? Type po ako eh.
Eh, kung na nga, eh, dalawang beses na ako nga kinukuha na papakaw ng dugo. Ayaw ko ako. Kahit na,
Pero maganda yun, yung nung papakaw, magbabawas ka ng dugo para napapalitan.
ala, may tattoo ako eh, di, eh, ah, sabi nila,
Hindi, okay lang yun. Basta yung tattoo mo, tumagal na ng ilang taon, pwede na siya magbawas ng dugo.
sabi nila eh, hindi pwede, sabi ng doktor eh. Yung amo ko ng manok noon, nagpapahanap ng E B, ay nakuha niya ako, E B. Tapos, ano ko na ako, nakainom na ako, wala, hindi pwede.
Yung si tatay, nagtitinda ng balot sa gabi. Ice buko sa umaga. Ito, walang pahinga, diretso yan hanggang linggo. Ba't di ka nagpapahinga?
Wala.
Dapat nagpapahinga ka rin sa isang linggo para naman nakakapahinga yung katawan mo.
Ah, sa Lunes, Lunes, ah, Lunes. Ah, Lunes lang hindi ako nagtitinda ng isbuko. Sa gabi.
Gabi lang balot.
Oo. Uh, Yung Lunes ganun naman. Kung may okasyon, ah, banat. Sa Sabado may kasalan na naman.
Ilang taon ka nang nagdaganito? Ice buko.
Mga twenty.
twenty years!
Oo.
Grabe, tagal mo na dyan ah.
Oo, ah.
Pinayaman mo ng pinayaman yung may-ari niyan.
Si, ah, yung kwan ko, eighteen na eh. Yung panganay ko.
Ang tagal mo na pala dyan.
Oo. Sa balot naman, mga kwan, seventeen.
Sa twenty years na yun, sinabayan mo ng balot sa gabi, hindi.
Hindi. Biyahe. Biyahe kami ng kwan. Ng Rizal. Batangas. Yan. Laguna, yan kami kumukuha. Quezon.